Kaya po tayo dito. Kakahingal umakyat. Ayan. Bili lang tayo ng mga gulay. Ito na tayo sa, sa, sa taas ng supermarket. Sa likod to banda. <laughs>
Dapat nga nga ni Sisi.
Diba? Ayan, bili tayo ng karne. Dito. Ito ang mga karne. Kilo lang. Dai. Sa ayam. <laughs> Oo, baga. Dai man, nagsusuka ka ini susitso. Oo, na minasuka kampayo. Trinay mi na ni ano. Oo, tapos itong dugo. Bibili tayo. Pero ali pa sa si tates ano. Day nag unanin ko nagsaod. Day karon nag ano. Day nagpaka. Yan, bili tayo ng pangkain ng ano mga aso. Tapos dito, sarong kilo man digdi tabi, Fran. <laughs> Sa dugo. Dito po ako sa third floor.
Hindi ko na nailing.
Bablog ako, Nay. Bili lang, one hundred ang kilo nito. Ano lang siya, kalahati lang. Pirang pedaso na itabi ang kalahati? Kaini.
Dakul man, saraday pang ganapit ko ano.
Dakol man. Ayo. Ano ko, bako man kami madalas kaya magluto. Lalo minsan, solo lang ako.
Kulang pa yan. Tama na yan.
Oo.
Tama na yan.
Oo, ayo po. Tapos yan po na yun. Tapos, okay, nagkakaon ng aki ko ki ano.
Iyo pa.
Sa sayote po, gurano nay?
sixty.
Ha?
sixty.
Ito lang sarong pedaso lang.
twenty-two sining bawang.
Init.
O, twenty-three.
Tapos, yan. Dito po ako madalas bumili kay nanay.
twenty-eight.
Nanay, pwede kita kuhanan. Yan, dito po ako bumibili pag nandito ako sa Bicol. Baba. Baba tayo. Kailangan tayo bibili ng mantika. Ah, pauwi na tayo. Tapos na mamalengke.
Uwi na kami. Kapamalengke. Punta na sila. Ay, ano, naka ano na baga? Uwi na kami. Kapamalengke.
Punta na sila.
Ay, ano, naka ano na baga?
Ah, sige, kaya tawag pa sa pamilya. Ito ko tayo. Oh, sige, na lang kaya. Ah. What is? Ah, sige, kaya. Okay. Salamat. Okay, okay.
So, ayan mga people, mga peeps. Ayan po ang aking napamalengke sa wet market. Mas maganda po talaga mamalengke sa wet market kasi marami kang mabibili. Ayan, nakabili na tayo ng pang-ulam. Mga may gulay na, may mga pang, may sibuyas na, may bawang. Basta ayan, marami po ang aking nabili. May itlog na rin tayo. May gulay yan, kalabasa. Hindi po akin yung kalabasa, sa mga aso. Ayan po, may sukli pa po yung ano, ang pamalengke ko kanina. Ayan po ang sukli. So guys, salamat sa panonood.